Ah, sa ginanap na Senate hearing kamakailan, malinaw at direkta ang pahayag ni Senador Chiz Escudero. Ayon sa kanya, mali at hindi makatarungan na ibunton sa Senado at sa mga senador ang sisi sa mga alegasyon ng ghost projects at substandard na flood control programs. Sa kaniyang salita mismo nga raw, binigyang diin niya na ang mga senador ay walang hawak na pondo para sa mga proyektong ito at ang mga implementasyon ay nasa ilalim ng Kongreso at ng mga ahensya ng ehekutibo. Kung babalikan natin ang kaniyang punto, may lohika ang argumento. Ang pondong ginagamit sa flood control ay nakapaloob sa General Appropriations Act na pinapasa ng Kongreso at ang detalye ng implementasyon ay hawak ng Department of Public Works and Highways. Ang mga senador, gaya ng sinabi ni Escudero, ay hindi nangangasiwa ng partikular nga raw na distrito at walang kapangyarihang direktang magpatayo o magpili ng proyekto. Ang ganitong paglilinaw ay mahalaga upang hindi maligaw ang opinyon ng publiko at hindi rin masayang ang oras ng imbestigasyon. Gayunpaman, malinaw din ang hamon na kinakaharap ng Senado. Ang paulit-ulit na pagbanggit ng ilang pangalan ng senador sa mga testimonya ay naglalagay ng bigat at pressure sa institusyon. Kahit walang konkretong ebidensya, sapat na ang mga pahayag upang makalikha ng impresyon sa publiko. Kaya makabuluhan ang depensa ni Escudero na hindi dapat gawing panakip-butas ang Senado para lamang mailihis ang atensyon mula sa mga tunay na responsable. Dito pumapasok ang mas malalim na tanong, bakit nga ba mas madaling ibunton sa Senado ang sisi? Posible dahil mas mataas ang visibility ng mga senador, mas kilala sila at mas mabilis na pumapasok sa headline ng balita. Ngunit tulad ng sinabi ni Escudero, kung talagang ang puntirya ay accountability, mas makabubuti na ang focus ay nakatutok sa aktwal na nagpapatupad ng proyekto, mga distrito at ahensya na may hawak ng badyet. Bilang reaksyon, dapat pahalagahan ang kaniyang punto. Hindi ito nangangahulugan na ligtas agad ang lahat ng senador sa pagsusuri. Ngunit malinaw na ang pagsisiyasat ay dapat nakaangkla sa ebidensya at hindi lamang sa haka-haka o sa paulit-ulit na pagbabanggit ng pangalan. Ang tunay na hustisya ay hindi nakabase sa ingay ng akusasyon, kundi sa bigat ng katibayan. Mahalaga ring pansinin na ang tono ni Escudero ay hindi lang depensa para sa sarili, kundi depensa sa institusyon ng Senado.
Kapag ang isang kapulungan ay ginagawang scapegoat, nawawala ang balans ng pananagutan sa pamahalaan. At kung ang taumbayan ay naliligaw ng direksyon, kung sino talaga ang may pananagutan, ang tunay na problema, ang katiwalian sa implementasyon ay maaaring hindi matugunan. Sa dulo, ang mensahe ni Escudero ay isang paalala. Huwag padadala sa ingay, kundi manindigan sa ebidensya. Huwag gawing instrumento ng politika ang investigasyon, kundi gawing daan tungo sa mas malinaw na pananagutan. At uh, higit sa lahat, huwag kalimutan ang tunay na layunin, ang tiyakin na ang pondo para sa flood control ay tunay na nakararating at nakikinabang ang mga mamamayan at hindi na uuwi sa bulsa ng iilan.
Thank you, Mister Senate President. Thank you, distinguished Majority Floor Leader. I rise to make a brief manifestation in response to the events of recent days. <coughs> Ginoong Pangulo, meron po tayong kasabihan sa wikang Pilipino. Kapag nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliri na nakaturo palagi pabalik sa iyo. Sa mga nakaraang linggo, malinaw na nililihis ang galit ng taong bayan tungkol sa mga ghost at substandard flood control projects mula sa mga totoong may kasalanan patungo sa Senado at sa ilang mga miyembro nito. Tila pilit na ginagawang panakip-butas, ika nga at fall guy, at, deli- ang de- at diversyon ang mga senador palayo sa Kamara at sa mga tunay na may sala. Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating D P W H officials, pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay na kasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Simple ang patunay dito. Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara? Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Maski na klaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman.
Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman? Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit ng mga Discaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa Kamara. Binanggit ni Master Sergeant Guteza ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na lang, huli na at nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba't si Ginoong Guteza ang bukod, hindi ba't si, si Sergeant Guteza lamang ang bukod tanging testigo na walang kinalaman, hindi sangkot sa flood control issue, walang hininging immunity, deal o proteksyon kapalit ng kanyang pagtestigo? Siya ang kauna-unahang nagtestigo na personal na naghatid ng pera sa bahay mismo ni Martin Romualdez. Ang salaysay niya, Ginoong Pangulo, ay kumpirmasyon ng matagal nang isinisiwalat ni Congressman Tiangco at Mayor Magalong kung sino ang ulo sa paglilimas sa kaban ng bayan na ating naririnig na rin.
thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three With uh, Congressman Zaldy Co as proponent.
For the record, uh, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung uh, chairman ng House Appropriations Committee.
Walang kaduda-duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin.
May isa pang mas mataas sa kanya?
Hindi naman mag hindi naman gagalaw yun kung walang <laughs> Siyempre, hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya.
Which is the House Speaker.
Three thirty.
Ginoong Pangulo, pahintulutan niyo po ako magkwento ng konti upang patotohanan ang mga salitang ito. Taong twenty twenty-three nung tinalaga si Ginoong Kiko Laurel bilang kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura. Bilang suporta sa kanyang mandato, tinanong ko noon ang isang simpleng katanungan sa budget process natin. Bakit mas malaki ang pondo ng flood control kesa sa agrikultura?
Why is it that the budget for flood control is bigger than the budget of the Department of Agriculture or the agriculture sector as a whole? The fifth biggest allocation, not even a department, is flood control. And allocating a measly thirty-one billion for irrigation, for rice. Why?
Pagkatapos po noon, tinulungan ko siyang bawasan ang flood control budget at idagdag sa twenty twenty-four budget ng Department of Agriculture. Aniya, tumawag daw sa kanya si Congressman Zaldy Co dahil pinapatanong daw ni Speaker Romualdez, bakit binawasan ang pondo ng flood control? Ngunit wala nang nagawa si Congressman Co dahil sinabi niyang pasayan ng Pangulo. Nung termino ko rin po bilang Pangulo ng Senado, maraming beses po akong tinanong ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa panukalang budget para sa twenty twenty-five. Sinabi ko po sa kanya ang buo at tapat na katotohanan para malaman po niya ang tunay na larawan at sitwasyon ng pambansang budget para sa taong yon. Ito marahil, Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, ang isa sa mga dahilan kung bakit pinag-utos ng Pangulo ang pag-veto at pag-for late release sa F L R at pag-hold ng malaking bahagi ng budget nila. Marahil, isa rin ito sa mga dahilan kung bakit ninais ng Pangulo na matanggal si Congressman Zaldy Co bilang chairman ng House Committee on Appropriations dahil sa mga inilahad ko at marahil na-discover din ng Pangulo kaugnay sa twenty twenty-five budget.
Hindi malayo, Ginoong Pangulo, na naganap din ang mga ito noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at mga nauna pang budget kung saan napakaraming ghost at substandard projects ayon kay Secretary Vince Dizon at ayon mismo sa talumpati ng ating kasamahan na si Senator Ping Lacson. Ngunit marahil ay walang naglakas loob na sabihin ang katotohanan kay Pangulong Marcos o magsumbong sa kanya kaugnay sa ilang mga bagay na ito bago ako. Nais ko din pong kumpirmahin ang sinabi ni Congressman Toby Tiangco na ang pag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ginamit ay ginamit na paraan ni Speaker Romualdez para mag-release ng pondo nila na naka-F L R or for late release bago mag-eleksyon. Maski na alam po niya na hindi po ito kayang talakayin ng Senado hanggang sa Hunyo pa mulat mula at mula nung simula. Ulitin ko, ginamit ni Martin Romualdez ang F L R at ang pangalan ng Pangulong Marcos upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi, hindi lalabas ang pondo nyo na naka-F L R bago mag-eleksyon. Subalit, Ginoong Pangulo, hindi ito umubra. Hindi ito umubra dahil tinanggihan ito ni P B B M. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan at sinabi niyang hindi niya gagawin yon. Kaya't hanggang ngayon, naka-, nananatili pa rin for late release ang mga questionableng pondo nila. And that is why, Mister President, distinguished colleagues, at the height of the impeachment controversy and amidst the passion of some sectors to remove the Vice President at all costs, I urged prudence and level-headedness because I knew that greed and not accountability was the reason behind it. In the end, Mister President, the Supreme Court vindicated us. The Supreme Court vindicated us by saying, among others, quote, there is a right way to do the right thing at the right time. This is what the rule of just law means. Close quotations. Ginoong Pangulo, sinisi po sa akin ni Speaker Romualdez ang pagkakatanggal kay Congressman Zaldy Co. Sinisi po niya sa akin ang pag-F L R or for late release ng kanilang mga proyekto. Sinisi po niya sa akin ang pagkakadismiss ng impeachment complaint laban kay V P Sara na nakikita niyang makakatunggali niya sa susunod na halalan. Sinisi din niya po sa akin ang pagkakasira ng kanilang maitim na balakin sa twenty twenty-five budget na nagawa nila ng walang balakid na mga nagdaang taon.
Ginoong Pangulo, naging tapat ako at ginawa ko lamang ang aking tungkulin. Kung ano ang tingin kong tama at nararapat para sa bansa at sa sambayanan. Subalit, sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado. At ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez. Ika nga ni Mayor Magalong na ngayon lamang nakita ko sinisiraan na rin ngayon. Bakit ko ba nilabanan at binisto sila Speaker Romualdez mula noon hanggang ngayon kung kasabwat at kasapakat lang din nila ako? Hindi ko po gagawin yon.
Bilang sahig ng tennis court. Ang nasabing gusali sinimulang ipinatayo noong ika-anim ng Oktubre taong two thousand twenty-two at ang kontraktor ang Saint Gerard Construction na pagmamayari ng mga Discaya na nasangkot ngayon sa mga maanumalyang flood control projects. Dahil dito, kwestiyon ng ilan ang pagiging special advisor ni Mayor Benjamin Magalong sa I C I.
Lalabanan ko ba yung anlalakas na yan, sila speaker? Lalabanan ko ba yung mga mayayaman na yan? Kung ako'y bulok, I fought for what is right.
Ano nga ba ang ginawa nila sa akin? Una, hinalungkat ang isyu ng campaign contribution na tinanggap ko mula sa isang individual na may-ari ng kumpanyang nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Inipit niya ang budget ng COMELEC sa Kamara dahil dito at binusisi ang di umano kaso kong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, tulad ng sinabi ko sa simula ng aking talumpati, kapag ka nagturo ka ng daliri kanino man, may tatlong daliring nakaturo pabalik palagi sa'yo. Anong nangyari? Hindi ba't biglang may lumabas na ulat ang P C I J na ang dami naman palang opisyal, hindi lang senador, mas mataas pa ang tumanggap din ng ganong uri ng kontribusyon noong twenty twenty-two elections? Ang tanong ko ay simple. Kung legal at walang mali sa ginawa nila, edi dapat legal din at tama ang ginawa ko. Pero bakit ako lang ang iniimbestigahan tungkol dito? Higit pa doon, Ginoong Pangulo, hindi ba tayon kay Mayor Magalong merong sixty-seven na miyembro ng Kamara na kontraktor? Ito po ay mga miyembro ng Kamara na may construction firm na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kung bawal talaga ito, ibig sabihin ba niyan, bawal na nilang gastusin ang sarili nilang pera para sa kanilang sariling kandidatura? Bakit hindi din binubusisi yon? Bakit hindi inaalam yon? Ako lang talaga? Pangalawa, inintriga ni Martin Romualdez ang dating liderato ng Senado dahil sa pagkakaupo at pagdinig ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee dahil marahil sa pananaw niya ay hindi siya safe kay Marcoleta.
Ngunit, Ginoong Pangulo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon, nung araw ding yun, nagsalita ang mga Discaya, pinangalanan ng labing pitong congressman na kasosyo niya, kabilang ang pagbanggit na naman ng pangalan ni Martin Romualdez.
Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Isa na naman, isa na naman po itong patunay, Ginoong Pangulo.
Karamihan sa mga kaw-
Kapag ka nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliring nakaturo pabalik sa'yo. Pangatlo, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kung saan ni-name drop ako ni Usec Bernardo, bagaman inamin niyang personal na mismo na hindi niya rekta akong nakausap o binigyan ng anuman, bigla namang tumestigo si retired Master Sergeant Guteza at muling pinangalanan si Martin Romualdez na hinahatiran daw niya ng pera sa mismong bahay nito.
Ang bawat maleta ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co, ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Gamit ang script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May tatlong daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Ulitin ko po for the record, Ginoong Pangulo, ang sinabi ni retired Master Sergeant Guteza. Tatlumput limang maleta ng pera na naglalaman na mahigit kumulang apatnapu't walong milyong piso bawat isa o kulang-kulang one point seven billion pesos sa isang delivery.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!